Hi guys! And for today's video ay nakapag-day off na naman ang person for today. Alam nyo naman, katatapos lang ng Eid. So kailangan natin bigyan ng reward ang ating mga sarili dahil alam natin na super pagod tayo pagdating ng Ramadan. Kaya eto na nga guys, pumunta kami uli dito sa Old Souk Salmiya dahil ito lang naman yung tambayan na talagang masaya. Kaya ano pa nga ba ang ginawa namin kundi pumunta kami dito sa Adidas Outlet para bumili ng sapatos. Binigyan namin ng reward ang aming mga sarili at ito na nga, bumili kami ng sapatos, pareho kami ng kaibigan ko. So ang ganda nito guys, itong napili namin na Superstar Adidas. Napakamura lang siya, dati siyang 39.750 and now nakuha lang namin siya ng 21.750 fils. So napakaganda niya guys. So ayun na nga guys, ay nandito na kami sa cashier at alam nyo ba na mangiyak-ngiyak pa ako dahil hindi ko naman expect na bumili talaga ng sapatos. Kaso nga lang dahil dito sa kaibigan ko ay kailangan daw namin bumili ng sapatos para sa aming mga sarili at reward namin sa pagod namin noong Ramadan. So ayun na nga guys, nagbayaran na kami dito at tuwang-tuwa ang aking kaibigan dahil nakabili na kami ng sapatos uli na Adidas at pareho pa talaga kami at twinnie pa talaga ang gusto niya. Kaya yun, napasubo tuloy ako at napabili tuloy ako na kahit hindi sa oras na bumili ng sapatos dahil wala akong budget. So ayun na nga, sinabi ko sa friend ko na o sige na nga, kunin ko na at bilhin na natin. So ayun na nga, ang saya-saya ng kaibigan ko. Happy na siya kasi meron na siyang sapatos at pareho na kami. So ganun lang ang buhay guys. Buhay OFW, kailangan mo talagang bigyan ng reward ang sarili mo. Kahit paminsan-minsan, hindi naman araw-araw na lumalabas kami. Minsan lang kaming lumabas kaya sinulit na namin ang pagkakataon na bumili na magkapareho pa talaga kami ng friend ko. So fast forward na tayo guys. Pagkatapos namin bumili doon sa Adidas Outlet ay papunta na kami doon sa aming mga kaibigan. So habang kami ay naglalakad ay ang dami nating mga kababayan na naka-day off ngayong Saturday. Opo mga kababayan, every Saturday po ay napakaraming tao po dito sa Old Souk Salmiya. Ang dami nating mga kababayan na nakatambay dito at dito nila sinusulit ang araw ng kanilang pahinga. Kaya napakasayang pagmasdan ng ating mga kababayan. So andito na nga kami guys sa elevator. Papunta kami nito doon sa taas sa fourth floor para makipagkita sa aming mga kaibigan pa.
At dito na din kami magla-lunch kasi hapon na ito guys at nagugutom na din kami. O nakikita nyo guys, super dami ng ating mga kababayan na naka-day off ngayong Saturday. Kasi nga po ay pagkata 4 days na ito ng Eid ng Ramadan. So lahat ng ating mga kababayan ay nag-day off itong Saturday. So ayun na nga guys, habang kami ay papunta sa taas ay eto na, lumabas na kami at dumating na din kami dito sa aming destination sa fourth floor dito kasi nandito na yung mga kasamahan namin na naghihintay sa restaurant na to para kumain ng dinner. Ay, hindi pala dinner, <laughs> lunch. So pagdating namin dito ay nakita na namin guys yung aming mga kaibigan dito na naghihintay sa amin. So kami na lang yung kulang guys dito kasi nakapwesto na sila at naka-order na din sila. At nung nandito na kami ay wow, napawaw ako guys kasi super dami ng ating mga kababayan dito. So ayun na nga guys, dito na yung mga kaibigan namin na naghihintay sa amin para mag-lunch na kami. Hinihintay lang namin ang aming mga order. So sulitin ang mga araw ngayon o nakita nyo naman sa mga mukha nila na ang saya-saya nila ngayong araw. So yun lang guys, sana nag-enjoy po kayo sa aking mga video and yun lang. Maraming salamat sa lahat ng nanonood and please don't forget to like and share ang aking mga video and i-follow na din po ako dahil napakalaking tulong po yun sa akin. So yun lang po, maraming salamat. Hope nag-enjoy po kayo sa aking video. Yun lang, salamat!